Ano na nga bang latest kay Belle Mariano? Mukhang maganda ang patutunguhan ng kanyang karera sa temporarily na paghiwalay nila ni Donny Pangilinan bilang love team. Ay meron namang magandang balita kay Belle Mariano. Sino-sino nga ba ang makakasama niya sa isang pelikula? At nireveal nga nila na mukhang si Papa P o Piolo Pascual ang makasama nila at saka si Joshua Garcia. Kaya naman marami ang excited sa magiging pelikula nito dahil ang magdidirect ay walang iba kundi si Cathy Garcia Molina Sampana na napakagaling na direktor. Ating alamin kung anong reaksyon ni Donny na siya ang nagbalita na maghiwalay muna sila ni Belle Mariano. Ating alamin. Si Belle Mariano at Donny Pangilinan ang tinuring na The New Generation Love Team. Pinakasikat sa kanilang panahon. Marami na rin silang pinatunayan bilang love team. Hindi lamang sa pelikula, teleserye. Marami rin silang mga endorsements. Dahil sa dami ng kanilang mga fans, blockbuster ang kanilang mga ginawang teleserye at ganun din mga movies. Kaya tinawag silang DonBelle ng mga fans. Dahil sa kanilang kasikatan, nais din ng mga fans na sila ang magkatuluyan sa bandang huli at magkaroon ng forever. Pero dahil sa kanilang kasikatan, ay kailangan din nilang maghiwalay temporarily. Inamin ni Donny na maghiwalay muna sila ni Belle Mariano. At sinimulan na nga ni Donny ang pakikipaghiwalay ng kanyang karera kay Belle Mariano. Ngayon ay busy si Donny Pangilinan bilang isang host at judge ng Pilipinas Got Talent, kung saan ay kasama nga niya dito si Kathryn Bernardo. Hindi lamang yon, katatapos lang niya maging house guest sa Pinoy Big Brother. Matatandaan na huli silang magkasama sa ABS-CBN Ball, kung saan sila nga ang magpartner during the ball. At dito nga sinurprise pa nga ni Donny itong si Belle Mariano ng flowers at a gift. Kaya naman ang mga fans ay nagka-clamor na sana ay magkaroon muli sila ng movie at teleserye.
Pero syempre, pinaghiwalay muna ng landas si Belle Mariano at Donny Pangilinan. Dito nila mapapatunayan kung ano ang magiging karera nila pag sila ay naghiwalay at nagkaroon ng proyekto individually. Pero syempre, good news ito kay Belle Mariano dahil malaking proyekto ang kanyang gagawin at talagang siya ang lead cast dito. Matatandaan na nagkaroon sila ng meeting ni Cathy Garcia Molina. Alam naman natin na napakagaling na direktor ni Direk Cathy. At lahat ng kanyang ginawang pelikula ay talaga namang blockbuster. Tulad na lang ng Hello Love Again, kung saan ay ito ang top grossing film of all time. Kaya nga marami talaga ang mga artistang nagnanais na sana one day ay may direct sila ni Cathy Garcia Molina Sampana. Kaya naman napakaswerte ni Belle dahil ang magiging cast pa nga daw ay walang iba kundi si Joshua Garcia at walang iba kundi si Papa P, Piolo Pascual. Kaya naman ang mga fans ay excited dahil na-miss din nila si Papa P, Piolo Pascual sa movies. At for sure daw ay talagang aabangan ito at maganda ang istorya. Pero syempre mga fans, nais din nila na sana ay magkaroon muli daw ng proyekto si Donny at Belle. For sure naman ay meron ito. Kaya lang for the meantime ay kailangan nilang mag-grow individually bilang mga artista. Kaya naman sila temporarily pinaghiwalay. At kita naman sa larawang itong excited si Direk Cathy at ganun din si Belle Mariano na nag-appear pa. Siguro dito dinidiscuss kung ano ang magiging proyekto niyang gagawin at kung sino makakasama niya. Kaya naman, lahat ng mga fans ay excited na sa project na ito ni Belle Mariano. Although for the meantime, may hiwalay na nga sila ni Donny. Tulad nga ng sinasabi nila, okay lang daw, basta sa ikabubuti ng karera ng dalawa, ay susuportahan pa rin ng mga fans. Basta ang importante, ang pagmamahal nila sa isa't isa ay hindi mawawala, kahit sino man ang ka-love team nila. At ang maganda pa sa dalawang ito ay nandun ang support nila sa isa't isa. Kahit na maghiwalay sila sa mga individual projects nila, nandun ang care, love, at understanding. And one day, makikita natin muli ang DonBelle sa big screen or pelikula o teleserye. Kaya abangan na lang natin. Bye!